Gawas diri ah, kay mao maning para sa sa tanom. Nanay bangag dito daan di nata magkuan. Pwede kada sa mo diri ah. So assuming mao ni ang tanom na to. So ang ato mong analysis pod ang sa klase sa yuta unsa iyang level ba. Kibali kung sa pagkubkob didto kung asa tong habog nga part diri gyud ang kining botelya. Kung asa tong lower part dira ang tanom. Kay ang purpose ana is murag ah, gravitational nga kuan ba. Para ang flow niya padung kuan kay bali na to habog ang tanom medyo dili kayo kasaka ang tubig. So pagawit na lang sa ako diri. Malip ko ah. Diri lang ka nga side. So example, ipa ang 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 bangag didto ah, is igo ani. So igo siya maanggol diri ang kaning tubig, diri pud ang tanom. So ang style ninyo, ang kanisa, ang diri ang tanom, inyo sa ilukot kay isa dira nya kani sa ilawom sa root. So maigo siya sa gamot. Ang purpose ana is ang root ana kibali musip na siya sa tubig, mulatay na diri ah. So ang kani siyang one point five consume niya almost two weeks ni siya mahurot. After ani amo na pud siyang refillan. Tarongon lang ito plaster ag tanom, dili siya diri ta, diri ang botelya, di ang tanom. Paduol lang ninyo. So pag ma pag ma-plaster ni una, so inyo sa lang bubuan, i-press ra ninyo nya. I-guide ninyo pag press kay og open ra, so say manglapas sayang tubig. So dinaa ra siyang kamot. O di ba maplasta ra ninyo? Kapag masayang tubig. So pag mabasa na na siya, karon ang kani inyo sa i-secure ni una, butangan nyo yuta diri nga ana ang angle na to. Dili ni siya magtindog mag-ana. So inana siya. Secure ninyo, dool ang tanom, tabunan siya. Nya ipa tan-awon gyud ninyo ang kani nga nilapat sa ubos kay sobra man ang cord. Ang sobra inyo ra nang i-kuan na. So assuming nakalubong na na dira ah. So mao ni ang sumpay diri sa kuan. Aplastar na. So inyo na po nang i-press na pod kay para mo alalay na pod ang kuan. Basa gyud siya ang tubig og cord og kaning eh sa basa siya sa tubig din ang tanom mabasa gyud pod. Pero nanay flow niya continue. So mao ni among gi-apply kato niya nakit-an bitaw sa ubos, ma'am. Oh, so for one year kay ang magtanom magud ta kanang na usual lang ang water planting is wala na to nakuha ng crucial part sa tanom ba. Transplant na gyud ang term gyud ana, kay gi-transfer na tong plant sa iyang ah, kanang bag bitaw.
Maglisod siya survive ug walay ingani technique.
So kana siya, mura ta nag-opera na pagtanom da karon, picture ta, okay, pagkaugma or three days or one week walay ulan, mapatay gyud siya. So ang purpose in ani, gikuan na mo ang crucial time gyud sa tanom nga na siya makasustain og tubig.
Tayo siya.
Nya masip niya kung maulanan mas maayo. Ang problema kung way ulan. So kana siya makainanay siya og kanang tabang ba ang tanom nga na siya ma-source nga tubig. So nata, na siya chance gyud nga mabuhi mo to nakita ninyo nga daghan ni survive. After ani a week, two weeks, mobalik mi diri ah, pa-refill na pud namo. Hantod tan-aw namo gyud nga ah ni mature na gyud ang kahoy. Pag-abot sa panahon, tanggalan na pud namo ni. Ang kaning bangag ani nga makuanan sa ah, botelya, pag ulan na pod, na mao na pod murag ma catch basin ba sa tubig. So uh, i-guide na to ang tanom, matabangan siya nga na siya water supply gyud. So inana ang pagkuan na to ha. So ang angle balik ko na diri ah, inyong kana tabunan ni siya og yuta tanan. Dili lang pud ni diri ah kay inana tong angle kay puhon mag-refill mi abrihan naman namo ni. Unya nganong purpose namo inani ra ang bangag masirado siya kay para dili po dali mo mahurot ang tubig kung may evaporate nya og kung nailamok po di po siya makasulod, makaitlog. So maora siguro to, pwede ko mo guide po ninyo sa uban dito ah. Kinahanglan natay natay cord nga nay lansang. Unya naa nay nay seedlings dito, kuhaon na to dito sa kaning sa army.
Na.
Unya kung kuan unta pohon kung sa inyong area pod pwede niyo ni ma-apply gyud.
Paghot.
Cool. Na. Nay seedlings sa to diri. Sa katong katong maglib.